I am so happy mga kadugo. Dugong Pilipino san mang sulok ng mundo. Why? Kasi tapos ko nang inalisan ng mga dahon itong mga lakatan dito sa Bugoy's Farm. Nung isang araw mga kadugo, yung unang ten na rows, yan, ay aking inalisan. Ngayong araw naman, yung remaining fourteen ang aking inalisan. Yan o mga kadugo, ang aking ginawa sa umagang ito ng Friday. Salamat, salamat, salamat sa Diyos sa ipinagkaloob niya sa aking lakas at pagtsatsaga. Yan o, ang gandang tignan na mga kadugo. Ang daming may bunga na. Kaya ako ay uh, happy and thankful to our God. Samahan niyo ako mga kadugo. Bisitahin natin itong aking trinabaho. Ayan, nalisan na lahat mga kadugo. Kaya hindi na parang gubat. Yan. Tignan natin yung tatlong rose dito mga kadugo. Kasi halos lahat may bunga na. Ito, itong tatlong ito. Ang gandang tignan. Ayan o, ito. Ay, ito, ito mga kadugo. One, two, three. Tignan natin. Kasi mabunga. Mabunga. Maraming bunga. Tignan nyo. Oh, di ba mga kadugo? Kikita nyo? Oo naman, kadugo. May mga mata kami. <laughs> Hindi naman kami makakapag-Facebook kung wala, ka, kung wala kaming mata. Joke lang. Smile po tayo. Life is good. Life is beautiful. Because we have a good and beautiful God. Ayan o mga kadugo, nakikita nyo? Yung mga may bunga. Nakakatuwa. Ang sarap sa pakiramdam. Ayan o. Oh, nakikita nyo? <laughs> Kulit ko no mga kadugo. Kulit-kulit ang inyong kadugo.
Ayan, oh. Ito ang aking buhay. Mahirap pero ako ay nag-e-enjoy, mga kadugo, dito sa aking ginagawa. Kahit ako ay napapagalitan. <laughs> Ayan, oo. Daming bunga mga kadugo. Kaya lang, hindi kasing ganda. Kasi 'di ba, ano pa lang ako, student sa pagtatanim ng ah, lakatan. Ayan, oh. Lahat na yata to may bunga na mga kadugo. Dito sa banda rito. Oh. Oh, 'di ba? Nakikita niyo mga kadugo kong minamahal? Ayan, oh. Oh. 'Di ba, oh. Oh, mga may bunga mga kadugo. Oh. Hmm, 'di ba? Aray, nangangawit na yung aking kamay, mga kadugo. And ang isa pang ikinakatuwa ko mga kadugo, eh meron na din akong nakuhang pang-ulam namin ng aking mag-asawa. Yan oh. Oh. Ah, sitaw na haba. Kukuha tayo ng dahon ng ng ah, malunggay. Siya nating ah, isasahog. <laughs> Pagsamahin natin itong sitaw at saka yung dahon ng malunggay mga kadugo. And then ano, lagyan natin ng dried shrimps. Oy, sarap na. Ah, pagkaing countryside. <laughs> Pagkaing probinsya. Pagkaing mahirap. Samahan niyo ako mga kadugo, uwi na tayo. Iikutin natin itong Bugoy's Farm. Yan o mga kadugo. Oh. Ayun ang Bugoy's Farm. Ayan. Dito tayo sa labas ng ano niya, fence nitong farmhouse para ano, makita niyo. Oy, merong mga ano mga kadugo, oh. Masarap din ito, di ba? Kukuha din tayo. Yung sigarilyas. Ayan oh. Marami. Kailan lang ito? Ayan. Kunti lang kunin natin mga kadugo. Kasi dadalawa lang kami ng aking asawang mahal. Eh, wala na. <laughs> Wala na yata. Yung malalaki.
Eh, i-tour ko din kayo dito sa surroundings ng ano mga kadugo, ng Bugoy's Farm yan, oh. Oh, di ba? Nakakatuwa. Ang sarap. Ang sarap mamasyal dito mga kadugo. Talagang nag-i-enjoy ako. Oh, mga tao doon, oh. Maraming tao dito kasi taniman ng mga tabako mga kadugo. So ayan, meron pa. Kuha pa tayo dito mga kadugo. Oh. Ayan, oh. Oh, diba? Ayan. Ang dami mga kadugo, oh. Marami siyang bunga. Tama na. <laughs> Marami na. Hindi na namin mauubos. Ang sarap kasing mamitas mga kadugo. Parang hindi ka nagsasawa. <laughs> Ayan, oh. Yan, mara yan ang nakatanim sa paligid nitong, <clears throat> ay sa fence nitong ah, Bugoy's Farm, farmhouse, <laughs> mga kadugo. Mga sigarilyas, nakapaligid siya. Ayan, oh. Sila, nakapaligid sila. Ay, sana yun, oh. Ayan, oh, oh, diba? Ay, tapos kuha tayo ng malunggay. Teka lang. Ayun, oh, mga kadugo, oh. Yan, mga ano, yung mga naka may sasakyan, mga ah, technician yan ng, ng tobacco ah, company. <laughs> Papanam! Yun, ang daming tao doon. Ano kayang ginagawa nila? Kasi minsan chine-check nila yung mga farmers. Ayan, so ayan mga kadugo, oh. Ang ganda talaga dito. Ang sarap sa mata. Oh, tapos ito mga nakapaligod, ah, nakapaligod, nakapalibot ay mga, bukod sa sigarilyas, mga malunggay. Kuha tayo ng sasahog natin mga kadugo. Ayan, oh. Ayan, ganito ang pagkuha natin. <laughs> Para, ayan, oh. Ayan, masarap na to mga kadugo. So, ayan na mga kadugo yung aking uulamin, oh. Oh, oh, diba? Ayan. So, uwi na tayo mga kadugo. Muli, salamat po doon sa panibagong dalawang subscribers na dagdag. I think it's brother ah? Nathaniel Galapon, my brother in Christ, and the other one, I forgot mga kadugo. At sa four hundred seventy-two subscribers nitong aking channel, thank you. It's not even enough to show how grateful I am for subscribing in my channel. And I can never pay you back. Thank you so much. Praying God bless you more. Yung mga naka nanonood at sumusubaybay dito sa aking YouTube channel, thank you so much. Ayan na! Sa mga meron kasing nag-order ng sitaw na taba mga kadugo. Sa mga nakapapanood nito, thank you, thank you so much. This one mga kadugo. Mano may saripet! Ayan. Bigay natin dun sa nag-order. Lagi nating tatandaan. Mano may saripet! Mano may saripet! Sa mga lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Wen, hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa tayo, umasa lamang tayo sa Kanya at ganun din, nasundin natin ang Kanyang mga salita. Have a blessed day in the name of our Lord Jesus. Bye-bye. Take care.